Kay Senator Koko Pimentel. Unconstitutional yun kasi ah,
Let's take a look.
yung hinihiling budget ng executive, dapat yun lang ang aprobahan ng Kongreso. Ang ginawa ng Kongreso, itong si Tambaloslos, dinagdagan. So, labag sa saligang batas. Kaya, salamat kay Attorney, Attorney, yes, Attorney pala ito, Attorney Koko Pimentel, Senator Pimentel. Uh, if my memory serves it right, pangalawang kaso na ito na isinampa sa Supreme Court. Ang una, yung Maharlika Investment Fund.
Mm.
Okay? Uh, unconstitutional din, yun ang argument. So, hintayin natin. Sana magdesisyon na ang Supreme Court.
Ooh.
Ito na, budget for twenty twenty-four sa kagagawan ni Tambaluslos, pinirmahan naman itong si Mister B B M, four hundred fifty billion isiningit.
Ooh. Yeah, that's like you. <laughs>
Baliwala lang kanilang four hundred fifty, four hundred fifty billion, mga ka...
I might be throwing.
Grabe, walang awa sa taong bayan. Basta sa kanila, importante, may pera sila. Anyway, uh, good luck, Senator Pimentel. Punta tayo sa manifesto uh, na sinimulan ni Captain Dado. Ang daming nagrereklamo, hindi nila mahanap yung link, o kung mahanap man, hindi alam kung anong gagawin. Kasi marami rin sa atin na hindi magaling sa technology kasama ko. Maraming gustong pumirma na hindi alam paano magpirma. Kaya na yung latest vlog ko kanina, sabi ko, ha, kung yung kay yung sinimulan ni Captain Dado is online manifesto, ito support. Text message manifesto. Yung hindi alam mag-open sa link at ilagay ang pangalan at ilagay ang email address, pwede na kayong makaboto. Okay? <laughs> May ginawa akong manifesto na parehas lang sa manifesto ni uh, Captain Dado. Sinamaris ko lang, tinagalog ko. Tapos kung gusto nyo, i-text nyo lang yung pangalan ninyo, uh, edad at uh, address, cellphone number. Yun na, nakaboto na kayo. Para marami, millions ang ating target. So ito po, uh, isinulat ko na ito yung manifesto. Sulat kamay lang. Oh, basahin ko ha. January four, twenty twenty-four, Manifesto ng Taong Bayan.
Kami nagpapahayag na hindi na namin kilalanin si Ferdinand R. Marcos Junior bilang presidente ng Pilipinas dahil wala na kaming tiwala sa kanya. Betrayal of public trust. Sa makatuwid, nabudol kami sa kanya. Aming kilalanin na si V P Sara Duterte bilang presidente ayon sa konstitusyon ng Pilipinas. Aming ipirma ang aming mga pangalan. So, yan na. May initial na akong natanggap na text. Anim. Julio M. Bison, Eulalia.